May kasamang itlog. Gumawa din ako ng sarsa mga dre, no? Yan ang ating magiging tanghalian mamaya. Ang oras natin ay six twenty-three A M. Good morning mga dre. Good morning mga dre. Nakakabulag. Bukas yung ano ko eh, yung flash ng camera mga dre, no? Kaya nakakabulag pala to, pambira. Lalo pa ako madapa eh, no? Ano na yan, no? Alas siyete na yan mga dre, ha? Tingnan nyo, ha? Alas siyete ng umaga yan. Pero ano, pero madilim pa rin, di ba? Yan ang ano eh. Nakakalungkot pag, pag winter. Papasok ka ng alas siyete ng umaga, madilim pa. Tapos, pag uwi mo, alas kwatro ng hapon, madilim na rin. <laughs> Wala ka nang abutan ng araw. Dito ako lagi nadadali sa mga ganitong iniiwan eh. Okay, pasok na tayo. Oh gosh. <sighs> Let's go. Ganyan ang inag-, ganyan ang, ganyan ang ginagawa ko mga dre tuwing umaga. Gumigising ako ng dalawang oras bago yung pasok ko para marami akong time mag-prepare kasi nagluluto pa nga ako ng, ng kakainin ko. Nagluluto ako ng almusal, ng baon. Kaya meron akong ano, isang oras para gawin yon. Tapos meron din akong isang oras para mag-prepare na mag-prepare sa pagpasok hanggang sa pagbiyahe.
Ayoko kasi nung naghahabol mga dre, no, sa, sa oras, yung nagmamadali ka. Paglabas mo ng bahay, nagmamadali ka agad. Kaya pag ganun yung nangyari, parang ano eh, parang nakakasira ng araw mga dre, no? Nagsisimula ka sa maling pace sa umaga, <laughs> sa pagpasok. Parang buong araw, hindi, hindi maganda yung ano, yung disposition mo. Kaya gusto ko marami akong time. Let's say, pagdating ko sa trabaho, kahit pa paano, meron pa akong uh, fifteen minutes to thirty minutes para magnilay-nilay. Yung ganon. Lalim, di ba? <laughs> Okay mga Andre, see you later. Alas, mag-aalas dos na mga Andre, no? Pupunta naman ako ngayon sa ano, sa high school para para mag-set up. May set up kami ron, may event mamayang gabi para sa alumni nila. Kaya pupunta na ako doon. Tapos hindi na ako babalik dito mga Andre, no? Doon na ako hanggang mag-uwian. Yan pala yung ano, gwardiya nila. Gwardiya ng Westmount. Doon pala ako nag ano, nagpark doon sa may baba. Lalakarin ko na lang sana eh. Kung hindi, kung babalik pa ako. Kasi mahirap mag, ano, maghanap ng parking ngayon eh. O nga pala mga Dre, no, babanggit ko lang yung ano, yung talentado dot c a. Sila po yung nagpadala sa amin sa ano, sa, sa Calgary mga Dre, no. Sila po yung may, may nakipag-usap sa naging sponsor namin. So kung, kung kayo po ay isang content creator na kagaya namin, pwedeng pwede po kayong ano, uh, baka gusto nyo maging miyembro ng talentado dot c a. Sila po yung magmamanage ng karir nyo. Nang sa ganun, kung sakali man na, kala ko sasakyan ko. <laughs> Parehas na parehas, no. Uh, kung sakali man, kung sakali man mga Dre, no, na halimbawang may gustong kumuha sa inyo na mag-sponsor, sila na yung makakapag, makikipag-usap nang sa ganun, hindi kayo ma, maano magulangan, hindi kayo ma, ma-underpaid ng mga sponsor. At yun po, no, kumbaga mag-email lang kayo sa Talentado kung ano man yung kung ano man yung gusto nyo, gusto nyo mangyari sa career nyo bilang content creator. Pagkatapos, kung kayo naman advertiser, ganun din po, sila po, kayo po ang ano, uh, makipag-communicate sa Talentado. Kung ano man yung gusto nyo ipa, ipaano sa kanila. Anong tawag yan mga Dre? Ipa-promote sa kanila. Ang ganda ng kapaligiran, di ba? Ito lang yung downside. <laughs> Di ba? Talagang napakakalat mga Dre, no? Sobrang kalat pag ano, pag fall. Yan, no?
Naikwento ko na sa inyo mga dre, no? Yung sasakyan niya, pinark niya sa bunton ng mga tuyong dahon. Okay? Nasa hanggang ilalim meron eh. So, may nagyosi siguro mga dre, no? Pagtapos magyosi, tinapon sa dahon yung ano, yung yosi niya. Yun. Ah, sumilab. Kinabukasan, nung babalikan niya na, kasi gabi niya pinark yung sasakyan niya eh. Nung papa, aalis na siya, pagtingin niya sa sasakyan niya, sunog na mga dre, no? <laughs> Dahil sa ano, dahil sa bunton ng dahon. Isang, isang tingin pa. Yun, di ba? Walastik oh. Fantastic. Hop, konti na lang. Uwian na. Yun. Ready na yung asin mga dre, no? Akala ko dati yung ano eh, yung asin na pinapanluto. Pang, panglagay sa snow yan mga dre, no? Nakakatunaw ng snow yan eh. May halong chemical. Chemicals. Mag-iimis-imis na lang ng konti. Baka dito may naiwang mga pinagkainan yung mga bata na kailangang alisin. Kagaya neto. Kanino kaya to? Ilalagay ito sa lost and found. Tapos tingnan din natin dito sa... Ah, hindi. Ito lang pala, no? Ah, hindi. Tingnan ko na rin dito. Hmm. Okay. I think hanggang doon lang. Konti na lang. Uwi na mga dre, no? Okay. Uwian na. Bukas na lang uli. Tomorrow is another day. Iniisip ko naman kung anong kakainin ko ngayon. Ang lamig. Iniisip ko naman ngayon kung anong kakainin ko mga dre, no?
Hello, what's up, what's up?
Napanood mo na ba yung video mo? Napanood mo na? Yung binyagan?
Tawa nga ko eh, putang ina ka. Tatlong beses ko na pinapanood yun eh. Tawa ko yung reaction mo doon eh. Parang inosente ka doon na.
Sige. Oo, bukas uli. Ang schedule nila mga dre, no? Ano? Ah, uh, anong tawag dito? eleven, ah, three, three, three to eleven thirty. Halos ano, hating gabi na sila natatapos, no? Kasi nagsisimula yung pasok nila pag uwi ng mga estudyante para makabuelo sila sa trabaho nila.
Alanganin, di ba? Pero in a way, okay din yung ganung schedule eh. Parang ano, parang pwede ka magpuyat, kaya lang, pag-uwian, yun nga lang, ang dami mo ng ano, ang dami mong nalampasan na. Parang ano, parang alanganin ka nga alis sa umaga, pag uwi mo, wala na talaga. Talagang tulog na rin yung mga kasama mo sa bahay. Di ba? Pero yun ang schedule mga dre, no? Okay, uwi na tayo. Naisip ko parang gusto kong ano, gusto kong mag, magsigang ng ano, ng isda. Yung totoong sinigang. <laughs> Yung nakaraan mga dre, no? Naalala niyo, naalala niyo yung niluto kong ano, uh, isda, yung ulo ng salmon. Ang nilagay ko doon, ano eh, parang paksiw yun na may kamatis eh. <laughs> Para lang magmukhang sinigang. Walastik ko. Okay din naman. Masarap din yung maasim mga dre, no? Naglalaway ako sa asim. Naglalaway ako sa sa matamis. Ah, uh, yung mga, may nagtatanong po sa akin, no? May mga nagtatanong kahit yung mga kakilala ko. Kumbaga, uh, tingnan ko nga, no, uh, pumayat na ba talaga ako? Marami po nagsasabi parang pumayat na daw ako kasi para sa akin, hindi naman significantly na pumayat ako mga dre, no? Pero may mga time na ganyan nga yung ano ko, may mga oras na lubog na lubog yung pisngi ko. So, sa mga nagtatanong po, ano bang ginagawa kong diet? Sabi nila keto diet daw mga dre, no? Pero, nung una, sobrang strict mga dre nung ginawa ko, no? For the first three days yata yun o four days. Na kung saan ang kinakain ko lang, beef, itlog, tsaka asin. Yun lang mga dre, no? Talagang pampalasa lang asin. Yun ang napakahirap kasi nung second day ko yata yun, second day, pang-apat na pagkain ko na o panlima. Sumusubo ako, parang maduduwal ako mga dre, no? <laughs> Yung talagang sawang-sawa ako sa karne. Yung ganon. Kaya, napakahirap nung ano, nung first three days na yon mga dre, no? Tapos, yun, sinamahan ko ng bacon, tapos, uh, ng hipon, uh, gumamit na ako ng butter, ano pa ba? Ang ginagamit kong oil pala, yung ghee. Pwede rin beef tallow. Ang ano kasi mga dre, no, ang sabi nila is hindi maganda sa katawan yung ano, yung seed oil o kaya yung vegetable oil. Kasi pag uminit siya to a certain degree, parang nagiging ano na siya, rancid na daw siya, parang masama na sa katawan ng tao mga dre, no? At isa daw yon sa nagiging dahilan ng pagkakaroon ng mga sakit-sakit sa mga kasukasuan.
At number one, pagdating sa kasukasuan, number one mga dre, is yung asu- asukal. Yung number one na inflammatory sa katawan natin na pinagmumulan ng kung ano-anong sakit. Iyon lang, ah, uh, kala mo seryoso ako sa ginagawa kong diet, di ba? <laughs> Nalaman ko lang naman yun mga dre, no? At na-realize ko rin na sa pag-iwas sa mga pagkaing may asukal, talagang nag-improve yung pakiramdam ko. Dati, hindi ko masabi, pag may nagtanong sa akin kumusta yung tulog mo, hindi ko masabi na maganda yung tulog ko mga dre, no? Hindi ko masabi na malalim yung tulog ko. Laging ganun. Pero nung nagsimula ako mag-diet, sa pangatlong araw yata yun eh, parang nagigising pa rin ako para mag-C R, para umihi. Pero alam ko sa sarili ko na masarap yung tulog ko. Yung tipong malalim yung tulog ko. Kasi nga, ano eh, natulog ako ng alas dose, magigising ako alas tres para mag-C R. So, hindi ko na malayan yung, yung oras. <laughs> So, nakatulog ako mga dre, no? Tsaka pakiramdam ko talaga nakapahinga ako. At, ano pa ba? Ang, sa akin, kung bakit maire-recommend ko na gawin nyo to mga dre, no? Kung sakali man, kung sakali man, yung maramdaman mo sa sarili mo na wala kang nararamdamang sakit. <laughs> 'Di ba? Yung mawala yung mga sakit sa kasukasuan mga dre, no? Kasi nga, bago ako pumunta sa diet na to, as in, ang dami ko ng reklamo. Sabi ko nga, kung ngayon pa lang, ang dami ko ng masakit sa katawan, 'di ba, na forty plus pa lang ako, paano pag, pag naging fifty ako, pag naging sixty ako, baka hindi na ako maka, makatayo, no? Pero ngayon mga dre, no, kumbaga, ano eh, uh, iba yung pakiramdam, magaang yung pakiramdam. 'Di ba? Walang sakit sa kung ano-anong buto, o kasukasuan. So ano bang ginawa ko, 'di ba? Ano bang, ano bang klase yung diet ko? Hindi ko alam kung anong tawag sa diet na to, pero sinasabi nila keto raw o kaya low carb diet. Pero halos wala naman akong carbs na kinakain, mga dre, no? Wala akong wala akong hindi ako kumakain ng ng ng, ng rice, ng tinapay. Ng rice, uh, ilang araw na ba? Uh, may ano, eh, nag-sleep ako mga dre, no? Kumbaga, nagkaroon ako ng isang cheat day na kung saan talagang gutom ako, gutom na gutom na ako. Tapos nagkakainan silang lahat ng pizza. Napakain ako ng pizza mga dre, no? Pagkatapos, uh, napainom na din ako ng soft drinks. Sabi ko, okay, total, ano eh, natikman ko eh. So, ituring ko na na ano to, na cheat day mga dre, no? Parang ganun. Ay, hindi naman ako tataba eh, sa isang kain lang eh, sa isang kain ng, ng, ng pizza o inang, isang bote ng soft drinks, di ba? Isang can ng soft drinks. So, inabuso ko yung araw na yun mga dre, no? Kumain ako ng pizza, uminom ako ng soft drinks, kumain ako ng isang cookie. Tapos, ngayon back to normal uli.
Y- yung ganon. Pero for the longest time, ah, para sa pinakamahabang hindi ko pagkain ng, ng ano, ng kanin, tsaka ng tinapay, fifty days. Ganun katagal, no? At yun, nakakatuwang, nakakatuwang isipin. fifty days ba? Ah, teka, baka nagkamali ako mga dre, no? Kasi ano ba ako nagsimula? A four ako nagsimula eh, ng ano, ng September. So, October three. Nasa more or less fifty days mga dre, no? Bago ako nakakain uli ng ano, ng pizza. Even ng sugar mga dre, no? Talagang sabi ko dati, hindi naman ako mahilig sa matamis, no? Wala akong hilig sa cake. Basta hindi ako mahilig sa matamis mga dre, no? Hindi ako nagki-crave. Pero nung mula nung sinimulan ko tong diet na to, doon ko na-realize kung gaano, gaano karami yung klase ng pagkain na kinakain ko na merong asukal. 'Di ba? Ngayon, para sabihin ko na hindi ako mahilig sa matamis, sabi ko, ang laking pagkakamali. Tinapay, may asukal. Kumain ako ng cookies. Nakita ko thirteen, thirteen grams yung thirteen grams yung asukal para sa dalawang pirasong cookies mga dre, no? So, yung cookies na yun ay masarap eh. Sabi ko, kaya kong kumain nito ng anim na piraso eh. Di imagine, ilang grams na ng sugar yun mga dre, no? Yung ganun, I mean, unti-unti, parang na nakita ko na, para bang tamang sabihin, nakita ko mga dre, no, kung, kung gaano karaming sugar yung nakukonsume ko without realizing na ang dami kong nakakain na may asukal mga dre, no. Ah, pasensya na kayo, no. Nag, ano eh, mga dre, no, gusto ko lang i-share sa inyo yung realization ko na, na ngayon tinitingnan ko. Kasi nga, <laughs> nung nakain ko yung ano, mga dre, no, nung nakain ko yung cookies, tiningnan ko yung sugar, what? thirteen per, thirteen grams? Eh, meron akong ano eh, yung sachet ng sugar mga dre, dito. five grams yun, di ba? Di nilagay ko sa, pa, sa palad ko. Ganun siya karami. Sabi ko, ibig sabihin, halos tatlong ganito yung kinain kong cookies, tatlong ganito, tatlong ganito yung sugar niya. Tapos, chinek ko rin kung uh, gaano, ilang, ilang, ilan yung calories ng five grams na sugar. Di ba? Nalaman ko na nineteen, nineteen calories <laughs> yung, yung five grams na sugar. Yung, <sighs> magulo mga te, no? Ay, parang magsasawa kayo pag ganito yung pinag-usapan eh, di ba? Pero yung gusto ko lang ipunto sa inyo talaga is yung pinaka iniiwasan ko is yung sugar na akala ko ganun kadali pero hindi pala, di ba? Lagi ako nag-i-struggle mga dre, no? Everyday basta nagutom ako, mag, mag, mag-iisip ako, may maiisip akong pagkain. Tapos maiisip mo yung parang ang sarap ng cookies, ang sarap ng tinapay. Na hindi ko akalain na para sa nagda-diet, ano pala yun, no? Parang anong tawag dito mga dre, no? Parang luho yung makakain ka ng ganun. Di ba? <laughs> Pasensya na kayo mga dre, no? Uh, gusto ko lang mai-share sa inyo yung ano, yung realization ko pagdating sa kinakain ko. 'Di ba? Na at least ngayon nagiging conscious na ako sa sa kinakain ko. Na yung isang lata ng soft drinks, alam nyo ba na thirty-seven grams yung sugar nun mga dre, no? thirty-seven grams. Imagine kung gaano karami yon. 'Di ba? Sampung ganun. Sampung soft drinks mga dre, ha, na in ka na. So three hundred seventy grams, one hundred thirty grams na lang, kalahating kilong asukal na yung kinain nyo. Di ba? I- yung ganun mga dre, no, na, na sa mga tuwing iinom ka ng soft drinks, maiisip mo yung inilalagay mo sa, sa katawan mo, di ba? Anyway, uh, siguro ganito na lang. Ganito na lang mga dre, no, na kung ano man yung nararamdaman ko ngayon physically, I think worth it yun nung ginagawa kong sakripisyo sa pag-iwas sa ilang pagkain na alam kong pwedeng makapagbigay sa akin ng rayuma. <laughs> Rayuma na lang, di ba? Hindi ko alam kung may value sa inyo yung pinagsasabi ko mga dre, no? Pero for what's it worth, for what it's worth, for what's, for what it's worth, for what it worth. Pero kung ano man yung halaga nito mga dre, no, na wala mang halaga sa inyo or what, sana na-entertain kayo mga dre, no? O kaya may nalaman nyo, at least nalaman nyo na yung five grams ng sugar ay nineteen, nineteen, nineteen calories mga dre, no? <laughs> At least yun man lang. Hindi ko nga alam kung anong unit ng calorie mga dre, no? Pero ano, nakakatuwa tong ano, tong magde-diet na to mga dre, na itong journey na to, parang hindi siya ano, hindi pala siya talaga madali. 'Di ba? Hindi madali yung umiwas sa sugar. Yun ang isang pinakamalaking bagay na nalaman ko. As in, mga dre. Simpleng kape, ang hirap pag walang sugar. Hindi ko matake, no, nang walang sugar yung kape. Nahirapan ako. Kaya parang all together, sige, tigilan mo na yung kape muna, 'di ba? Gusto mo ng cookies, 'di ba? Gusto mo ng prutas. Even prutas, sa ngayon mga dre, no, hindi ako kumakain ng prutas. Kasi at the end of the day, glucose pa rin yun. Asukal pa rin yung papasok sa katawan mo. Kasi hindi naman niya-identify ng katawan mo kung galing sa prutas yan or whatsoever eh. Basta matamis, glucose yun mga dre, no? At so, ang gulo ni ko. Paano ba? Dito ako dadaan.
Anyway mga Dre, no, uh, maiba tayo. Wait, ayusin natin yung ano natin, setup natin ng camera. Isama natin yung kalsada. Wow, step, napakaganda ng tanawin, di ba? four forty. Iniisip ko kung anong kakainin ko. Gusto ko kumain ng ano, ng, ng sinigang. Bibili lang akong pampano. Yun na lang. O, bili lang akong pampano. Tara, bili tayong pampano, tapos isisigang ko. Tapos mamaya magkwentuhan tayo. Anong topic natin? Ah, uh, teka lang, paano ko matanggalin itong cellphone? Galunggong? Galunggong kaya? Eto, sarap ng galunggong na to. Magkano ba to? Galunggong round two eighty-eight lang to. Talaga? Masarap yung galunggong na round, mga dre, no? Kaysa sa ano? Ah, uh, kaysa sa, ano ba to? Yung malaki-laki sana eh. Ah, okay. Sige, ito na lang. Dalawang galunggong. Pang ano lang to, pamprito mga dre, no? Masarap sana sasabihin ko munggo eh. Kaya lang eh, hindi ako kumakain ng munggo na. Hindi muna sa ngayon. So, ito muna kukunin natin. Pagkatapos, kukuha ba ako ng ano? <laughs> Naisip ko kung kukuha nga ako ng pampano eh. May oras pa ba ako para pagluto? Kasi mamaya may interview kami mga dre, no? May interview kami sa Spot Pinoy, kaya iniisip ko kung kakayanin ba ng oras ko. Lagay ko muna to rito. Tapos tsaka tayo kukuha ng isda. Fresh fish. Up. Ano ba masarap eh, ano? Yung masarap isigang mga Andre, no? Gusto ko lang humigop ng sabaw. Ayun, pompano. Ah, uh, ano ba? Wala na silang plastic. Ito na ba? Ito pala. Bumili lang ako isa.
Ah, uh, clam, oyster, oh. Magkano? What? Two, three dollars isa? Three dollars isa neto? Grabe ah. Salmon, twelve ninety-nine per pound. Tilapia, eight ninety-nine. Fillet, one hundred two. eleven kilos mga dre, no? one hundred two, nine dollars isang kilo, eleven kilos, tapos one hundred two dollars. Laki eh, oh. nine dollars mga dre, no? Isang pirasong pampano. Pumpano pala, pumpano, hindi pampano, no? Asan na yung ano natin dito? Yung ating isda. Iyon. Ito, lalagay ito sa freezer para prito yan sa susunod na araw. Ngayon, ano naman kailangan ko? Ah, uh, yung ano, yung buko juice. Alright. May asukal din yun eh, di ba? Hindi, ano yun, electrolytes mga dre, no? Buko juice. Magkano nga yun dito? Four dollars. Itong pangit na ito. Pag binuksan mo, nasisira yung takip. Hindi mo na matakip uli eh. Ah, two ninety-nine. Ito. three ninety-nine. Meron pang isa. Ito, three twenty-nine. Nandito na ako sa bahay, mga dre. <laughs> Ang bihira, salita ko ng salita, hindi pala nagre-record. Naka twenty-seven dollars din ako. Ang isang buko lang, yung buko juice lang yung binili ko, tsaka isang pinakurat. Yung pinaku-, pinak-, pinakurat ang mahal eh. eight ninety-nine mga dre, yung sukang pinakurat, ganyan kalaki oh. Ito yung natira ko from two days ago. <laughs> Ah, kahapon mga dre, natira ko yung kahapon. Iniinit ko na lang. Tapos ito yung sinigang natin na may kimchi. Op. Nako po, ina, talaga namang mapapalaban tayo dyan. Yan lang kakainin ko, isda lang mga dre, tsaka yung sabaw. Hindi ako kakain gulay. Pero yung mga katas, kasama na yon sa sabaw, di ba?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.